Nakaligtas ang buong pamilya mula sa sunog dahil sa isang aklat. Ilang taon na ang nakalipas, nasunog ang bahay namin dahil sa short circuit. Makapal ang usok at matindi ang apoy. Lahat ng nasa paligid ay nagpapanik, sinubukan kong kumalma, gumapang ng mababa, isinawsaw ang tuwalya sa tubig at isa-isang ibinigay sa lahat. Pagkatapos, ginabayan ko ang lahat para hanapin ang fire exit, eksakto sa nabasa ko sa aklat na Handbook Emergency Escape Skills in ng Yaman Books. Sa loob lang ng ilang minuto, nakatakas kaming ligtas ng pamilya ko sa sunog. Hindi nagtagal, dumating ang fire department at tinulungan kaming apulahin ang sunog sa bahay. Ngayon na iniisip ko, napakaswerte ko na nabasa ko ang aklat na iyon. Ito ay isang survival skill na kailangan ng lahat, bilang paghahanda sa anumang masamang mangyari. Kung hindi ko nabasa ang aklat, marahil ay hindi nabuo at kumpleto ang pamilya ko ngayon. Dapat basahin ng lahat ang aklat na ito para protektahan ang sarili at pamilya mula sa sunog, pagkalunod, pagkaipit sa elevator o sasakyan, at iba pa.